Sa natitirang araw ng campaign period, muling binisita ng tumatakbong congressman sa Baguio City na si Engineer Isabelo Popo Cosalan Junior ang Barangay Santo Tomas Proper kahapon, May four. Dito, muli niyang iprinesenta ang kanyang sarili, karanasan, ordinansa at mga plataporma nito sa pagtakbo sa Kongreso.
Adu ti maibagbaga nga problema from uh, comprehensive land use plan, kasla ditoy Balakbak, daytoy nay problema tayo iti zoning tayo, problema tayo ti bagada nga forest land daytoy, adu ti problema ti building permit.
Isa sa kanyang mga nais tutukan ay ang kawalan ng building permit ng mga gusaling nakatayo sa mga lupaing walang titulo sa Baguio City. Katunayan, mula sa one hundred ten thousand na mga struktura sa lungsod, nasa dalawampu porsyento lang ng mga ito ang may building permit.
Idea, kasjay latan ba? Ti rigat na gamin ti kasjay, no awan ti building permits, awan ti usto nga planning, awan ti usto nga regulation ti gobyerno, haan nga masurot di ko natin National Building Code, haan nga masurot di Environmental Code, di zoning ordinance, anya ti agbalinan na.
Paraan niya raw ito para mapagaan ang buhay ng mga taga-Baguio.
Agsipud ta iti gobyerno, no nyaman ti desisyon, no nyaman ti actions nga mararamid, it will create a chain reaction and influence the future.
Nakatakda pang mag-ikot sa iba't ibang barangay sa lungsod si Engineer Isabelo Popo Cosalan Junior bago magtapos ang pangangampanya. Jose Robert Inventor, R N G News.